Trapiko. Sa kabila nga po ng maraming pagsisikap na makahanap tayo ng solusyon, eh lumalala naman talaga problema pa rin po sa, sa trapiko, di ho ba? Kaya po ayon rito ay pinakikita ng pambansang survey ng Texas Transportation Institute na merong limamput, ay pitungput limang lugar na pala doon sa Estados Unidos po na ang panahong nasasayang sa traffic ay tumaas mula sa katamtamang uh, labing-anim na oras bawat taon. At uh, kung bibilangin mula nineteen eighties or eighty-two hanggang sixty-two hanggang year two thousand hanggang ngayon twenty fourteen, naku po, di ano na, gaano na kalaking kalugihan, ano ho, yung haba ng oras sa araw, kailanman po eh talagang uh, naiipit talaga tayo sa traffic. At uh, mga pasahero natin ay, ay mula four point five hanggang uh, pitong oras, nasasayang ang lahat ng mga ito. At di ho ba? So aminin natin. Kaya lalong lumala ang pagsisikap ng trapiko sa lahat ng lugar po sa panahong isinasagawa ang, ang iyong mga pag-aaral. Kaya mas tumatagal ang pagsisikap ng trapiko at mas marami na ngayon ang naglalakbay at ang daan na apektado kaysa po dati. Kaya ito pong dapat natin na malaman. Kaya sa ayon, gayon din naman po sa ibang report mula sa ibang mga bansa ay ganito rin po yung kanilang conclusion, no? Yung mga mananaliksik natin doon, yung mga nagtatrabaho po sa ilalim ng pangangasiwa ng uh, uh, ibang bansa or doon sa European Commission. Ayon sa kanila, kung hindi daw tayo gagawa ng malaking pagbabago sa ating sistema ng transportasyon, yung pagsisikip sa trapiko ay hahantong po ito sa pagkaparalisa ng mga lungsod sa susunod na mga dekada. Kaya kawawa ang susunod na mga henerasyon po natin. Kaya po, um, aasahan natin na babagsak pa ang ating ekonomiya kapag po ay wala po tayong pagbabago sa ating transport, transportasyon o walang sistema. Kaya ang M M D A natin, ako po, ano po yung mga programa natin dyan? Sana po ay magkaroon po tayo ng uh, pagsisikap, no, na mabago yung sistemang ito at uh, na kung saan po ay talagang uh, baka sa kangkungan <laughs> pupuliti, pupulutin yung ating mga kabataan, no? At ito lang din po sa, uh, mga, sa bansang, ban, bandang Asia, dahil kilala talaga dyan yung bansang uh, Tokyo, yan, Japan. Oh, happy morning, uh, Lorna Ta, Pangan Tadokoro, taga Japan yan. Yung mga Tada, Tadokoro family. At uh, yung uh, pagsisikip ng trapiko doon, mas lalong lumala rin po pala. At uh, sabi nga, talagang yung buong mga, sa buong maghapon ay talagang grabe ang trapiko. Dito sa ating bansa, mas lalo dahil po, sabi nga ng report noon, no, no, na buhol-buhol at napakasikip ng trapiko. Kaya maraming pasahero, libo-libong pasahero ang nag-aabang naman ng mga sasakyan sa panahon ng kasagsagan ng traffic. Baliktad ano ho, kung kailan po traffic, saka sandamakmak yung mga pasahero po dito. Kaya makatotohanan sabihin na natin na yung, ah, yung ganap pa rin po yung solusyon ng problema sa traffic hanggang sa ngayon. Kaya di ho ba maraming programa ang M M D A, ang ating, ah, L T O, kung sino-sino pa yung involved dyan sa ating kakalsadahan. Pero nakakalungkot di pa rin po isipin na hindi pa rin po masolusyonan nila yung, ah, problema sa trapiko. Kaya po, hindi na po tayo nagtataka na bagsak pa rin po ang ating ekonomiya sa ngayon. Dahil, uh, naidadagdag dyan, bukod pa sa iba pang mga problema, ano ho? Kaya ano ang maaari nating gawin hinggil po rito dahil po talagang, ah, ah, maraming pagsisikap ay hindi naman po talaga nangyayari. So, ang dapat gawin natin daw po gawin, ayon doon sa source ng Watchtower Library, maganda ito, no? Sabi rito, dahil doon sa mga nabanggit na natin kanina, ang, ah, dapat natin gawin kung kabilang nga po sa milyon-milyong katao na madalas maipit tayo sa trapiko, kung kabilang ka dyan, isa ka, M J, isa ka na rin, no? Di ba? Kailan lang, um, nirereklamo mo yung, yung traffic papunta sa inyo dahil naman sa may ginagawang, ah, ka-, kalsada roon.
Construction.
Pero nga, ang bagal-bagal yata, ano ho?
Up to December pa daw.
Up to December pa. So, isipin mo, ah, kung anong naidudulot nito sa nakadagdag lalo na pagbagsak ng ating ekonomiya sa ating bansa. So, may magagawa pa rin naman po talaga tayong paraan. Kaya dito papasok ang happy morning! <laughs> Para maging happy yung mga problemang ito. Kaya po, kaya yung, ah, ingatan natin, una-una, yung ating physical at mental na kalusugan. Unang-una ay maging handa. Ayan. <laughs> Handa ka na nga ba? So, dapat maging handa po tayo dahil marami ang nakadarama ng kaigtingan bago pa man sila maipit sa traffic. Kaya dapat ay handang-handa po tayo. So, number one yan ha, maging handa dahil, um, ang iba, nako, tanghali na kung bumangon. Sino po kaya dyan? Tanghali na bumangon, walang happy morning! <laughs> Tanghali na po kung bumabangon. Nako, hindi handa yan. At nagmamadali sila laging maligo, magbihis, at kumain. Taranta. Once na taranta ka na, panic ka na, nababalisa ka na. Kaya kapag po naisip nilang mahuli na sila sa trabaho, ayan na. Kasi ano na sila, yung, uh, singit doon, singit dito, dahil taranta nga eh. Dahil kulang na ang oras nila dahil ang tagal magising. Diba? So, hindi sila handa. So, ngayon po, lalo lamang po sila nakadarama ng stress, kaigtingan, o panic kapag, uh, oras ng trapiko. So, nabanggit natin kanina kung ano ang epekto ng mga natataranta, di ba? <laughs> Okay, sino, sinong na matarantahin dyan at lagi nagmamadali? <laughs> Kung alam po na nga matatraffic ka, eto ha, pag alam po natin, minsan din naman ang inyong lingkod, ganon.
Pero kung alam po natin na matatraffic po tayo, ganito, mas maaga kang bumiyahe. Two hours before, ako ang suggestion ko, two hours before, M J, tama yan. Kasi kung aalis ka ng mas maaga, baka makaiwas ka pa nga sa traffic. So, ayon sa report ng isang aklat ng, uh, uh, Commuting Stress Causes, ha, Effects and Methods of Coping, ay sabi rito, tandaan natin, <laughs> ang di gaanong maigting na pagbiyahe ay nagsisimula isang araw o gabi bago ka bumiyahe. Yun, no? Kaya ganito pa ang sinabi ng iba pang aklat. Iha-, ihanda na daw po sa gabi yung ating damit, por-, portfolio o pananghalian bago tayo magbiyahe. O yung mga anak po natin para maiwasan yung pagmamadali sa umaga. Ah, diba? So, g-, tama, nung araw, ganun pong ginagawa ng inyong lingkod. Gabi pa lang, inihahanda ko na lahat yung dapat kong, ah, dalhin o gagawin kinaumagahan kapag po meron tayong kausap or mga, mga, mga meetings po tayo or may trabaho po tayo para nga naman maiwasan ang mataranta. So, maglalagay pa tayo ng alarm clock. Na dapat tatlo alarm clock <laughs> natin. Kasi kung nagkamali tayo sa isa, may dalawa pa, di ho ba? Kakalampagin ka talaga. So, yan. Matatawag natin na isang handa ka kapag ganito pong ating ginagawa. Kaya mangyari pa, napakahalagang sapat na tulog sa gabi. Kaya kung puyat-puyat po tayo, paano tayo makakagising ng maaga? Di ho ba? Para makaiwas tayo ng, ah, ah, kulang sa tulog. <laughs> Naku, mahirap din po yung nagbibiyahe ka na kulang sa tulog. Kaya po, at, ah, may iba pang kapakinabangan po rito sa pagbangon na maaga. Dahil halimbawa, yung matagal po na pag-upo sa sasakyan, kasi minsan talaga naabutan ko minsan, M J, dahil sa antok ko, nakapagmaneho ako, naantok na pala ako.
Delikado.
Napapikit pala ako ng bigla. Segundo lang po yun. Ako, delikado. Kailang talagang, ah, pinagpala pa rin ako, <laughs> no? Pero wag natin gagawin ito. Dahil, ah, ang, ang, ang benepisyo po ng maagang pagtulog ay nagigising ka ng maaga, unang-una. Tapos sa uh, talagang uh, oras, nakuha pa natin. At, ah, hindi lang yon, ay yung pag-upo natin sa sasakyan nga, dahil sa traffic ay maaring, ah, ah, magkaroon ng sakit yung ating kalamnan at mahirapan tayo gumalaw. Pero kung sapat po ang ating tulog, medyo mahaba-haba yung ating, ah, ah, pasensya sa sakit, ano? Kasi medyo kahit papaano nakarelax tayo ng ilang oras. Pero kung kulang, tapos ganun pa yung, ah, haba ng biyahe mo, mararamdaman niyo po talaga yung sakit ng katawan, no? Sa pagbiyahe, sa pag-upo, yung puwet <laughs> natin masakit. Kaya mga balakang dyan naglalakihan na. <laughs> <laughs> Napakarami niya, ka-, ka-, napakarami na po talaga. Kaya pasensya na, medyo sinisipon tayo. Okay, kung angkop po sa kalagayan natin, ay medyo mag-unat tayo ng ating kamay, paa, uh, stretching tayo ng konti sa umaga bago po tayo bumiyahe. Yan. So, at, uh, gawing regular po yung programa natin sa pag-exercise. Kahit ilang minuto, five minutes, ayan. Mag-exercise tayo tuwing umaga. <laughs> Ayan, so, ako, ako rin naman, dapat pala bago umupo rin dito. <laughs> Kasi ilang oras ito, no, nag-exercise muna. Okay, yung regular na, <clears throat> na pag-exercise ay makapagpalusog po yan sa atin. At makakatulong po yan na makayanan natin yung mga pisikal na mga kaigtingan dahil lamang sa pagkaipit natin sa trapiko. Kaya maaari rin po na makakain tayo, kumain din po tayo ng masustansyang pagkain. At, uh, dahil sa pag, uh, maganda yung ating kinakain, tama ang ating kinakain, ay yung traffic na yan ay maano po natin yung mga kaigtingan na yan. Dahil may healthy po, masarap, malakas ang pakiramdam mo. Iwasan yung chicherya habang nagbibiyahe kasi may betchin yun. May mga chemicals din yun. Ako, lalo pa palang painitin ang ulo mo na. <laughs> Tapos walang laman ng sikmura mo pa, chicherya pa yung inuna mo habang nagbibiyahe ka. Naku po, patay tayo dyan. Baka lalo lamang po makadama tayo ng kaigtingan o stress sa pagbiyahe dahil uh, mali po yung pamamaraan natin. So, hindi ka handa dyan. So, dapat bago tayo umalis ng ano, kumain po tayo ng, ma- ng maayos na masustansya. Huwag po yung chicherya sa oras ng uh, pagbiyahe. <clears throat> Tapos walang laman yung ating tiyan. Ma- maling-mali po yan. So, maaari maiwasan din po yung stress kung uh, tiyakin natin na nasa kondisyon din ang ating sasakyan. Kasi mamaya karag-karag pala yung sasakyan mo, walang gas, ay no, no, <laughs> walang tubig, maraming problema, wala sa tamang kondisyon. Mayayamot ka lamang or masisiraan ka lamang sa gitna ng pagkabuhol-buhol po ng trapiko. Kaya huwag ka na lang umalis, no, pag alam mo nga wala po sa kondisyon yung sasakyan. So, <clears throat> ito pa, lalo pong totoo ito ha, kapag uh, masama ang lagay ng panahon, nako, lalo na ito si Paeng, darating ngayon Friday, ngayon, araw na ito si Paeng, kaya dapat po ay uh, tingnan niyo po yung preno. Kasi mamaya madulas yung kakalsadahan natin, madulas po tayo, yung gulong nito, naku po, baka ma- makapag-cause tayo ng disgrasya sa mga sasakyan. Katulad po mga nangyari kamakailan lamang dahil sa madulas yung kakalsadahan. Yung air, air conditioner rin po nito at saka yung heater po nito, tingnan po. Yung windshield po nito, yung wiper, ika nga, tingnan rin po natin kung uh, kumakapit ba talaga. Kasi mamaya na naanohan po ng tubig, eh, hindi po ma, maano, ma, ma-swipe yung, uh, yung ulan. So, hindi nyo makikita yung dinadaanan po natin. So, marami pong uh, bahagi ng sasakyan na dapat i-check. So matinding kaigtingan po ay talaga nagdudulot po yan sa atin ng uh, maliit na aksidente. At uh, dyan magsisimula yung trapiko. Ano, kahit uh, maliit na bagay lamang yan, pero dyan po magsisimula ang trapiko at dyan din magsisimula yung pagbagsak ng ating ekonomiya. Kaya syempre pa, checkin na natin dapat yung mga gasolina rin po natin. So napakahalaga po yan. Okay, number one, yung ulitin natin ay yung maging handa. Pangalawa, para maiwasan ang init sa oras ng trapiko, init ng ulo, no? Sa oras ng trapiko, eh, makichismis tayo. O kaya makibalita, ika nga. Dahil uh, bago ka magmaneho, makakatulong yan na makibalita tayo kung ano po yung kalagayan ng panahon. Yun nga, tulad kanina, nag, may bagyong si Paeng, <clears throat> alam natin kung ano ang uh, kalagayan sa kakalsadahan. At yung dadaanan natin, baka po may construction doon, no? Sa kalsada na dadaanan natin para po maging handa po tayo kung ilang oras po dapat ang pag-alis natin sa ating bahay. Kaya po ay uh, pagsasara ng daan o mga aksidente at yung uh, kung anong kalagayan sa trapiko. So makikibalita po tayo bago umalis ng bahay ay makinig muna ng konti ng balita habang uh, nag-iinahanda yung pagkain, habang kumakain, makikinig po tayo. So ma- ma- malaking bagay po talaga ito. Nandiyan ang, ang radyo. Ang radyo kasi nauna sa balita yan eh. Ang, ang dyaryo kasi, ipiprint pa yan, i-edit pa yan, kinaumagahan pa <laughs> yan bago lalabas. So pinakamabuti talaga dyaryo, ay radyo, no? At uh, talaga po makikita natin yan. So magdala tayo ng uh, mapa rin kasi baka pa naliligaw-ligaw tayo, yun ang <laughs> problema ko. Maliban lamang kung meron tayong navigator sa ating sasakyan. So kahit papaano eh, makakatulong po yun. Eh, kung wala, so yung ruta natin ay maligaw po tayo kapag po nalampasan natin yung, yung uh, lugar na pupuntahan natin. Tapos napunta ka sa matraffic pa, naku patay. Okay, so yan po no, yung maging handa, tapos makibalita. Eto pa, sikaping maging komportable. Yan. So mahalaga yan sa trapiko. Bakit? Eh kasi naman 'di ba kapag hindi po komportable yung ating uh, sasakyan, eh naku po, adjust tayo ng adjust ng kung ano-ano. Tapos yung mga posisyon natin, hindi tayo mapapakali. Andun yung <laughs> kakaliwa, kakanan, <laughs> kung ano-anong posisyon na. <laughs> O iba dyan, naka, sa jeep, nakabuyangyang, naku po, patay tayo dahil iritang-irita na. Eh kung uh, may mga uh, takaw laman pa dyan, naku, aabangan ka na sa labas niyan para lang ma-rape, patay tayo dyan. So, nadagdagan ng problema, nagkaroon ng salot, <laughs> nagkaroon ng kakarasan, ang dami problema dahil lamang sa trapiko. So, Number one yung, ah, komportable or mag kung dapat may radyo po tayo para hindi tayo mainip, may cassette po tayo o kaya C D player para po medyo makinig-kinig-kinig tayo, ano ho. At, ah, yung mga paborito nating musika at, ah, wag wag yung mga ano, ah, yung, ah, yung mga rock, lalo lang tayo mag mai-stress diyan. Naiinis ako sa mga jeep natin dahil yung maingay. Ang ingay-ingay-ingay na ng jeep tapos yung music nila rock pa. Parang ang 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 tornilyo ko <chuckles> lumuluwag.
Tapos sila na naririnig.
Tapos yung oo, tapos sa uh, 'pag magbabayad ka hindi ka nila maririnig, ma ma magagalit pa ano. So, naku, huwag kayong sumakay sa gano'ng sasakyan kasi masisira lang yung yung eardrum natin, masama rin po yun. Ma may masamang epekto. So, dapat yung pampakalma, yung mga mga, ah, papakinggan natin, mga musika natin. Huwag naman yung pampaantok. <chuckles> Meron meron kasi musikang pampaantok, 'di ba, 'no, M J? Yung alam mo na pupukaw ng interes sa'yo, ng pag-isip at, ah, maging kalmado ka. So, yun pong ihahanda natin at, ah, maiwasan natin na mayamot sa ingay ng, ah, dulot ng buhol-buhol na trapiko. Okay? So, eto pa ang tips para maiwasan ng stress dyan sa trapiko at maging happy habang traffic. Gawing makabuluhan ang iyong panahon habang traffic. <laughs> Papaano ba yan? E di maggatsilyo ka. <laughs> Ang mga lolo't lola dyan, nagbibiyahe, dali yung gat-, yung pangga-, pangganchilyo. <laughs> Yung mga kung ano-anong, uh, kutkutin na dapat mong gawin. Tapos ang <clears throat> mga kapaki-pakinabang na mga gawain kapag naipit sa traffic, mag-isip po tayo ng mga positibong bagay or, uh, um, mga kung ano-anong babasahin na magaganda, yan. So, yung mga bagay na hindi mo pa alam, alamin mo na pag oras ng trapiko, diba? Baunin mo na yan. At, uh, at least hindi nasayang yung panahon, nagkaroon ma-, ng kabuluhan yung panahon mo sa oras ng trapiko instead na walang kabuluhan na sana, di ho ba? So, isang matalinong hakbang po ito. At kung nag-iisa ka lamang sa biyahe at naipit ka sa traffic, ang gawin ay, ah, gamitin yung panahon, magbulay-bulay, gumawa ng mga desisyon ng hindi nagagambala. At kung pasahero ka naman po, eh baka lalo ka lamang makadama ng kaigtingan kung pagmamasdan mo lang yung napakahabang linya <laughs> ng sasakyan sa unahan. <laughs> Mai-stress ka talaga. Iba sumisilip pa talaga ano, sa bintana. Talagang yung ulo nila inilalabas pa talaga.
Lalabas.
Kas kakamot sa ulo. Ah, ang haba ng traffic. Ganon. Huwag mo nang tingnan. <laughs> Huwag mo nang tingnan kasi po, lalo ka lang pala na <clears throat> nai-stress na, no? So, Ano mo na, dayain mo na yung sarili mo para maging positibo ka. Ay, yumuko ka na lang o kaya magbasa ka or matulog kasi ma- masarap matulog, di ba? Gulat ka na lang, ma- na, nakarating ka na pala sa pupuntahan mo, nanaginip ka pa. So, magmu-, magtanggal ka pa ng muta mo. <laughs> Di ba? So, naging happy. At, uh, okay, so, ay computer, pwede kayo magdala, tablet. Uh, siguraduhin lamang na punong-puno ng battery, di ba?
Delikado lang sa jeep.
Ah, pag sa jeep, wag. <laughs> Pag nasa kotse, yan, okay yan. Okay, at meron pang tips. Maging makatotohanan po tayo, sabi ng Watchtower daw. Sabi, kung nakatira daw tayo sa isang lugar kung saan may problema, yung uh, pagsisikip ng trapiko, naku po, aasahan daw po pala natin yung uh, matraffic na ito at gumawa tayo ng angkop na plano dahil hindi maalis talaga yung pagsisikip ng trapiko sa karamihang mga lungsod natin. Uh, lalo na dito sa Maynila, di ho ba? At uh, yung mga pupunta ng Undas dyan, di ho ba? So, sabi ng isang aklat na The Stuck and Traffic Coping with Peak Hour Traffic Con- uh, Congestion, sabi, ang malubhang pagsisikip ng trapiko sa mga oras ng pagpasok at paglabas sa trabaho ay halos tiyak na magpapatuloy ng mahabang panahon sa lahat mga lugar <clears throat> at sa malalaking lungsod na nakakaranas po nito. So, aasahan daw. At uh, hindi lamang po yun, kaya matutong tanggapin yung traffic na ito bilang normal. <laughs> Huwag gawin natin abnormal na kasi talagang, di ba, nakita natin yung iba nagrarally na eh. <laughs> Nadagdagan yung stress tuloy. Gawin na natin normal yung bahagi ng ating buhay at gawin na natin uh, makakaya natin na magkaroon ng makabuluhang bagay sa gayong oras po. Diba? So, smile, happy, kaya happy morning, <laughs> kahit traffic, ayan. So, yan po nagtatapos ang ating health talk dahil uh, mahalaga po talaga ang traffic. So, yung mga pupunta dyan ng Undas, smile ha. At mamaya, tatalakayin naman po natin yung ating uh, uh, napapanahong uh, buhay-buhay. Abangan nyo po. Pero isusunod muna natin ang business talk. Ayan.